At dahil nga sa binansagan na akong Ponsyano dito sa barangay namin, abay, pangatawanan na natin. <laughs> So isang gabi, parang may naririnig ba akong tunog ng sound system sa may di kalayuan. Tapos madaling araw pa lang, parang may naririnig na akong iyak ng kinakatay na baboy. <laughs> Kaya't sabi ko, ah, parang may Ponsyana na naman dito ah. <laughs> Matik na to be, pag mga ganyan, may kasalan. <laughs> Yeah, di puntahan na natin kahit di imbitado ba. <laughs> Though, ganyan naman talaga sa probinsya, uy, tuwing may handaan. Tapos konti lang din kasi nakuha kong video clip kasi hindi man talaga ako magva-vlog. Kaso, nung makita ako ng mga followers ko dito ba, na hindi ko man alam meron pala. <laughs> Habang pahapyaw na nagbibidyo-video ba, ayun, sabi nila kami din, sama mo kami. O, sige na nga, mag-vlog na ako. <laughs> So, unahin ko nang i-shout out ano, ang number 1 kagawad ng Barangay Benglat, si First Kagawad Risa Honteveste Gutierrez pala. O siya, simulan na natin. Baka isipin nyo pang taga sa amin yung nagpasara ng POGO. <laughs> Ibang Risa man yun, oy. So, gabi pa lang, andito na ako. <laughs> Nakapila na para sa dinuguan. <laughs> Hindi, ganito po kasi talaga ang traditional wedding sa amin. Mayroong tinatawag na Basay Bansal or Wedding Eve. Di ako sure kung tama yung pagkaka-English ko ha. Kasi di ba may Christmas Eve, may New Year's Eve, so ito para siyang Wedding Eve, ganon. Ito yung may baile or sayawan na tinatawag sa gabi, tapos may konting program din, ganon. Tapos may kainan din, pero madalas na pinapakain nila dito ay pansit at bagisen or dinuguan na tuyo na may hilaw na saging na saba. Yun yung common ha, pero dito kasi iba. Bisperas pa lang, pero ang daming putahe agad, be. Mayroon na agad igado, may lakungga, may boto-boto, at marami pa. Pero ang nilantakan ko lang talaga ay yung dinuguan kasi na-miss ko talaga ito. Kaya ako sumama ngayong gabi, bukas pa talaga dapat ako pupunta eh. Kaso di ko talaga pwedeng palampasin itong dinuguan. Hindi na kasi sila nagsiserve ng dinuguan kapag mismong kasalan na. Yung may catering na ba, ganun. Kaya ayun, di na rin ako nakadampot ng ibang putahe dyan. Ang sarap pa naman din daw nung lakungga. Ngayon, tikman na natin at nang makakain na rin ako ng baboy ba. 2 years ba naman akong di nakakain nito eh. Tapos pag uwi ko, adobong manok pa yung niluto para sa akin. <laughs> Ang sarap ng dinuguan nila, be. Tapos purong-puro siya na lamang loob talaga. Wala silang hinalong saging na saba. Pampadami lang kasi yun para makautob sakaling dumami yung bisita. Eh dito, apat na malalaking baboy man yung kinatay. Uy! <laughs> Magdadagdag ka pa ba ng saging na saba niyan, di ba? <laughs> So habang kumakain kami, alas 8 na ng gabi, napansin ko na parang wala pa rin nagsisidatingan na mga binata at dalaga para makipagbaili. Hanggang sa na-realize ko, using my own realizations. <laughs> Tapos sabi din ng mga nakasama ko dito na hindi na daw pala masyadong napapractice yung ganitong kultura ng baile sa lugar namin. Nagiging mahiyain na daw yung mga binata at dalaga sa panahon ngayon. Di gaya dati na kapag alam nilang may baile sa kasalan, Diyos ko, alas 6 pa lang ng gabi, nakaupo na ang mga dalaga at binata dyan. Nag-aantay na may maisayaw, ganun. Ngayon, ayan, puro bata na lang mga nagsasayawan ba. Pero kapag nagbinata na yung mga yan, ay, Diyos ko, mahihiya na rin magsasayaw yung mga yan dyan. Puro mga nakatutok na sa social media, sa TikTok na lang sasayaw. Kung sasayaw man, mas gugustuhin sa disco bar kaysa dito sa traditional na baile. Kaya pansin nyo din, bihira na sa mga Gen Z ngayon na may nagpo-post na sumasayaw ng cha-cha or pakop sa baile, ganyan. Or parang wala pa naman akong nakikita na nag-post talaga.
<laughs> Kasi sa mga piyesta, Diyos ko, pag may mga ganitong sayawan, nangunguna talagang pumunta sa gitna yung mga nanay natin, mga magulang ba. Kaya wala na, tingnan nyo oh, wala talagang nasayaw na dalagat binata dyan oh. Gusto ko pa namang sumayaw, nanggigigil ako. Kaso wala akong kalagyat. <laughs> Unti-unti na talagang nawawala ang ganitong kultura ba. O, dito lang naman sa lugar namin tong tinutukoy ko ha, sa mga kalapit barangay namin. Di ko lang alam sa inyo kung ganito din na. Kung buhay na buhay pa naman ang bailihan sa inyo, yeah, di congrats. <laughs> O siya, kinabukasan. Ito na yung mismong kasal, alas 10 ng umaga. <laughs> Buti na laang at nakapag-video ako habang papunta kami. Kasi nagandahan man ako sa mga nadaanan naming tanawin ba. Pang reels reels lang sana ba. Di ko man alam, eh magagamit ko pala sa vlog. <laughs> Papunta na ulit kami ngayon sa may Barangay Gamata. Yes, katabing barangay po namin kasi yung kasal, hindi sa mismong barangay namin. <laughs> Pero malakas lang talaga yung pandinig ko, kaya dinig na dinig ko yung sound system at yung iyak ng baboy na kinakatay nung madaling araw. Kaya ko nalaman na may okasyon. <laughs> Charot, oy, imbitado kami ha, kamag-anak namin ito. So andyan na yung nanay at tatay ko, ano, naunan na. Pasok na kayo, sabi, ayaw pa nila, oh. <laughs> So shout out na lang sa lahat ng mga bisita, ano, na mabidyohan ko. <laughs> Bahala kayo. Lalo na itong si Auntie Marit. Oy, lingon ka. Oh, bahala ka, di ka ma-shout out dyan. So pasok na ako, ano. Oh, parang mas colorful pa yung dahon kaysa sa bulaklak, ha. <laughs> So tapos na pala yung ceremony, ano, pagdating namin. Yung ano na, dikitan na ng pera, kaya sakto, kainan na. <laughs> Di na namin pala kailangan magantay pa ng matagal. <laughs> Charot. Ito yung talagang pagdating namin, wala pa masyadong tao at hindi pa nagsisimula. Kinuhanan ko lang yung kanina kasi hindi ko nabidyohan yung pagpasok ko nung pagdating na pagdating namin. Kasi nga, di man talaga ako magba-vlog, di ba? Pang reels reels lang ba sana. Kaso, ito man kasing si number 1 Kagawad Risa, gusto magpa-shoutout. Ayan, napilitan tuloy ako mag-vlog. <laughs> So, habang nagsasalita pa lang ng introduction si Pastor, mayat maya, ayan na yung panghimagas, bi. <laughs> Leche flan, oy, tig-tatlo bawat lamesa. Pero nasilip ko dun sa kabila, ba't lima? <laughs> Charot lang, oy. Hanggang sa mayat maya, eh, sunod-sunod na rin nagsidatingan yung iba pang mga putahe. Andyan na yung lechon, igado, at choppy suey. O, chop suey yun, iba lang pronunciation kapag social ka, it's choppy suey. Ganon. Natakam agad ako sa lechon, guys, kasi nga 2 years kong hindi ito natikman. Pagtitig ko dun sa balat, eh, parang nangungusap ba na kailangan ko nang kainin agad. <laughs> Kaya ayan, kahit di pa napi-pray over yung pagkain, eh, nilantakan ko na. <laughs> Hanggang sa ayan, nagsitayuan na kaming lahat para sa opening prayer. Saglit lang naman ako nag-video dyan, nasa 10 seconds lang, ganon, kasi nga nagpe-pray, di ba? Kaso, habang nagpe-pray, may kalabit ng kalabit sa likuran ko. Sabi, videohan nyo daw sila, videohan nyo kami. Ay, paano ba ito? Sige na nga, isipin ko na lang eh, nagtatrabaho ako. <laughs> Mayat maya, eh, nag-start na rin yung kainan talaga. Saglit lang naman yung ceremony or ceremony or ceremony or ceremony. Kasi, kasal naman na talaga yung kinakasal ngayon. Kumbaga, wedding affirmation na lamang ito. At the same time, naghanda na rin para sa mga kamag-anak at para ma-experience na rin yung traditional wedding dito sa Pilipinas. Ganon. O, teka lang at medyo nabubulunan na ako ba? Wala ba tayong pa-soft drinks dyan? Ay. <laughs> Sakto naman pala eh. Habang nainom ako ng soft drinks, biglang pinatugtog yung paborito ko na naririnig tuwing kasal, yung I Love You by Celine Dion. Nilip sync ko yung umpisa nito, be. Yung chu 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 chu, ganon. Kaso, di ko man napindot yung video. <laughs> Nalaman ko na lang nung bridge na. <laughs> Nasayang man tuloy yung mga facial expressions ko, nanggigil ako. So, sinong syunga ngayon, yung cellphone, ba't hindi nagpapindot? <laughs> So, tapos na akong kumain, kaya rate ko na itong mga panghimagas. Leche flan, 8 over 10. Buko salad, 9 over 10. <laughs> Tapos, ito namang atsaran apayas inilop ni Supas, 10 over 10. <laughs> So, ayan po lahat ng mga bisita, padami na sila ng padami. Kani-kanina, eh wala pang tao sa likuran namin, di ba? Ngayon, puno na. So, shout out na lamang po sa inyong lahat, especially sa mga churchmates namin sa may FaithWorks Christian Church or FCC Benglat. Nagsimula na ang money dance ba tawag dito? Yun bang sasayaw yung bagong kasal tapos kakabitan mo sila ng pera gamit ang aspile? Peket ang tawag namin dito sa Pangasinan. So, syempre, magpepeket ako kasi matagal ko na tong gustong gawin talaga sa vlog. Para lang maipakita sa inyo yung tradisyon ba, ganon. Kaso kung napanood nyo yung naunang kasal na vlog ko, hindi ko man nagawa kasi naiwan man nila sa bahay yung aspili, be. <laughs> Kaya abutan lang ng pera yung nangyari doon. So dito, eh, may aspili naman daw. Kaya maisasabit mo talaga yung pera doon sa damit ng kinasal. Basta wag lang barya. <laughs> Sabi nila, ang didikitan mo daw dapat dito ng pera ay yung hindi mo kaano-ano or hindi mo kamag-anak or hindi mo kaibigan. So kung kamag-anak mo yung bride, ang lalagyan mo ng pera yung groom, ganun. O, so syempre sa part ko, ang nilagyan ko ng pera yung groom kasi hindi ko man siya kamag-anak. Ah. Wala man akong lahing Amerikano. <laughs> So after ko magpeket ng pera, 550 yun be, may butal, para swerte ba? Sinimulan ko na magbalot ng mga natira naming putahe. Ang pinaglagyan ko, yung baunan na pinaglagyan nila ng leche flan kasi naubos nila yung dalawa. <laughs> Igado tsaka lechon yata yung naiuwi ko kasi nakatatlong serve sila ng lechon sa amin. Kaloka. Tapos buti na lang eh may dalang plastic yung auntie ko. <laughs> Alam nyo naman, pag mga auntie talaga ba, lagi may dalang plastic yan, di magpapahuli be. <laughs> Sa mga auntie ko lang naman ha, ewan ko sa mga auntie nyo. Hanggang sa tumayo na ako kasi nakapagbalot na. <laughs> Congratulations and thank you so much to the bride and the groom. Parang ang kapal man ng mukha ko dyan, be. Dumaan pa talaga ako sa gitna. <laughs> Habang may bitbit na plastic ba? Nakakahiya naman nito for the content. <laughs> Layo pa naman nung pinagparka ng tricycle namin ah, kaya ang layo ng binaybay ko tuloy, kitang-kita ako talaga. <laughs> Hanggang sa umalis na po kami. Thank you so much for this opportunity, Barangay Gamata. Sana sunod naman eh makapag-content ako sa may Barangay Balaya. <laughs> Katabi din kasi naming barangay yun. Ganito pala yung itsura ng bukid nila sa Barangay Gamata. Maganda din naman, pero mas maganda sa amin kasi kitang-kita mo yung bundok sa malayo. So, yun lamang po. Maraming salamat sa panunood. Muli, ito po ang inyong Happy Pill Oliver Castro na nagsasabing no to toxicity, let's make people happy. Rigor, rigor, rigor si Tanggol. <laughs>